Hello guys, what's up, what's up? Again, muli ito na naman si Benson. At ngayong araw na to, nandito tayo ngayon sa kabundukan at kabukiran para manguha ng mga fresh na fruits and vegetables muli. At ito, kung nakikita nyo guys, itong dala-dala ko, saba banana po ang tawag dyan sa lahat ng hindi mga nakakakilala sa dala ko. So meron bang hindi nakakilala sa dala ko guys? Of course, syempre yung mga hindi aware sa mga ganitong klaseng prutas. So siguro naman dito sa Pilipinas, laging may nakakakilala nito. Okay? So ayan, nakakuha po tayo dyan ng apat na buwig na saba banana. So ito pong hawak-hawak ko at dala-dala ko ay dalawa po yung buwig. At syempre, yung pong isa dyan ay hawak-hawak po ng tropa ko na nandito lang din yan sa malapit po sa akin. Kung pinlex ko po sa inyo ang aking dala-dala, i-flex ko rin ang kanyang dala. So, bali apat na buwig po yan. So, may isang buwig na tordan at tatlong buwig naman na saba banana guys. Dito lang po yan sa aming lugar sa Quezon Province, Lopez, Quezon guys. At kung tatanungin niyo po ako kung bakit marami po kami kinuha na saba banana, dahil ito po ay papahinugin namin at ititinda po yan sa mumunting tindahan po ng mother ko. At hindi pa po kami nasiyahan, nakita namin ang kalapit na puno ng mangga dito sa aming lugar. Kaya naman ito, medyo mataas-taas ito ng konti compare nitong mga nakaraang upload ko dun sa hitik na hitik na bunga. Mas hitik po ng bunga yung kabilang puno. Ito guys, so may bunga din naman pero hindi pa uhuli sa dami rin po ng bunga. At karamihan po dito is abot kamay din. Ayan. So pero yun nga po, nasa seven feet po ang taas po ng bunga ng mangga. Kaya naman ito, tinatalo na lang po namin. So abot kamay pa rin guys. So kung nasiyahan kami sa pag-harvest ng banana, nasiyahan din kami dito sa pangunguha po ng manggang piko or kinalabaw guys. Yun ang tawag dito niyan, dito sa amin. Ewan ko lang sa ibang lugar ko anong tawag dito. Manggang kinalabaw po ang tawag dito. At kumuha din tayo guys ng sampung piraso ng manggang kinalabaw. Muli guys, maraming salamat sa inyong patuloy na suporta. Huwag mo sanang kalimutan magbigay ng reaction, komento at mag-follow. Thank you for watching.